Other one. Hello mga mamshi sa Japan! Good morning! At ayun nga po, totoo nga pong wala na po ang KathNiel. At sa mga oras nga po to, pakiramdam ko lalagnatin ako at may konting sipon. Kaya naman po medyo ngongo po tayo ngayon. Dinamdam, char! At eto na nga po si ate, nagjumbing na nga po siya para pumasok sa school at sinundo na nga po siya ng kaibigan niya. At nung nakaalis na nga po si ate, saka naman nagising si Bunso. Kaya naman pinuntahan ko na at binuhat na rin. At eto nga po, dinala ko siya dito sa sala. Titingnan ko nga kung makakatulog pa siya or hindi na. At mukhang hindi na siya matutulog. Buti na lang ang ganda ng gising. O diba, ang ganda ng ngiti ni Bunso. At ayun nga, nung okay na si Bunso, ang nag-aya na siyang kumain, nagugutom na daw siya. Di bale, binigyan ko muna siya ng gatas dahil gusto daw niya nito. O, di ba pati aso pinainom? At ako naman, binuksan ko na yung kortina dito sa sala namin para maliwanag naman. At sa oras nga pong ito, nahihirapan talaga ako magsalita dahil meron pa ho akong singa pagkalaki-laki. O, di ba lumabas ang katotohanan sa pagkawala ng KathNiel. Buti na lang nandito si Daddy para yakapin ako. O, di ba masugar? Char! Ganyan po talaga si Daddy kapag inangat ko na yung kamay ko, ihahag na niya ako. At merong isang batang nainggit, siya rin daw pahag. At eto naman ako, gumawa naman ako ng juice namin ni Daddy. Apple at saka carrots naman to. If-food processor ko lang to, wala kasi kaming blender ng juice eh. Trinay lang namin ni Daddy kasi maganda nga daw ito kapag iniinom kapag umaga. May buo-buo nga lang kasi processor yung ginamit ko pero masarap siya. At pagkatapos nung sinunod ko ng gumawa ng obento ni Daddy, di bali salad lang naman yung ginagawa ko. At syempre, wag natin kakalimutan yung dressing at yung love note para kay Daddy. At nilagay ko na nga sa baonan niya kasi baka makalimutan niya pa ito. At ibinigay ko na rin sa kanya. At nung naibigay ko na nga yung baon ni Daddy, nagpaalam na nga siya. At syempre, wag natin kakalimutan yung power hug. At itanong na rin, baka meron siyang nakalimutan. At konting cheer na rin na magambate sa work. At mag-ingat.
Ingat.
At yun nga, nung nakababa na nga si Daddy, sinilip ko pa siya. Kaso mukhang may problema yung bike niya. Flat daw. Kaya naman bumalik uli siya sa bahay para tanggalin yung helmet niya at magpalit na lang siya ng boshi. Sa ngayon, magtitren na lang muna daw siya hanggat hindi pa naaayos yung bike niya. At nag-unigay din siya na bumili daw ako ng pangtapal sa kanyang bike kasi daw mukha daw may butas yung gulong. Kaya naman naghintay lang kami ng ilang oras, umalis na rin kami ni Bunso para bilhin yung pinapabili ni Daddy. Kasi mamaya hindi na niya mabibili dahil gabi na siya kung umuwi at sarado na rin yung mga tindahan. At nung bumaba na nga kami, biglang tumakbo si Bunso at eto nga, umiiyak dahil nadapa siya. Pagpasensyahan nyo na yung boses ko, yung sipon ko at saka yung lalamunan ko bumibigay.
And this one is the little guy packaging. <laughs> Okay.
Dito nga pala kami pupunta sa D C M. Di bale, meron nga pala dyang Hakuyen Shop or one hundred Shop. Dito nga pala kami bibili. Bago nga namin bilhin yung pinapabili ni Daddy, nauna na nga si Bunso. At eto na nga yung bibilhin ko. Medyo natagalan nga kami sa paghahanap, pero buti na lang nakita ko agad to. Set na nga yung nabili ko. At eto nga si Bunso, bumalik ulit sa mga snack dahil bibilhan daw niya si ate. At nung nakapili na nga siya, umalis na agad kami ni Bunso dahil meron pa kami pupuntahan at bibilhin. At eto nga, nandito nga pala kami sa second hand. Di bale, parang ukayan siya dito sa Japan. Puro gamit, appliances, at may mga damit pa nga dito eh. Katulad na lang ng mga to. O di ba may mga bike din? Mga bago pa yan. Medyo may kamahalan din yung bago. At oo nga pala, meron pang isang pinapabili si Daddy. Etong air pump. Actually, meron sa bahay. Pero yung nasa bahay, iba kasi yung pump-pump niya yung sa dulo. Kinuha ko na rin siya. Tara, ikot pa tayo. May mga jacket din nga pala dito at mga damit din. Mura na rin siya pero mas may mura pa dyan kapag kung sa ibang ukayan. May mga gamit din dito. Ang gaganda pa nga nila eh. Tingnan niyo yung mga appliances. Yung iba bago pa at yung iba naman nagamit na pero ma- mukhang maayos pa. Eto naman yung pinakagusto ko. Gusto ko nga mag-collect kaso hindi pa pwede. Ang gaganda nila, di ba? Nakakatuwa nga kasi may mga brand din to. At mura na yan kung bibili ka ng bago. Napakamahal nito. At dito naman tayo sa mga brand na bags. Tingin-tingin lang tayo. May mga wallet nga pala dito at mga alahas at relo na rin. May mga sapatos pa ngang brand at pabango na rin. At ayun nga, nung nakabayad kami, tumiretso naman kami dito sa drugstore para bumili ng tinapay at onigiri. Sa mga oras nga niyan, hinahanap ko yung onigiri. Dito lang pala malapit sa counter. At pagkatapos ng mahabang lakbayan, nakauwi na rin kami sa wakas. Salamat sa Lord. At nung nakapasok na nga kami, dumiretso na ako sa kusina para maghugas at maglinis na rin. Ang dami kong naiwang kalat, kaya naman binilis-bilisan ko na rin maglinis dahil maya-maya nandyan na rin si ate. At eto nga, nandito na si ate, hindi ko na na-videohan yung pagdating niya dahil na-busy na rin ako. At ayun nga, one thing I learned as I mature, hindi mo kailangan manalo palagi sa mga argumento. At hindi mo kailangan ipaliwanag palagi ang sarili mo sa ibang tao, lalo na kung ang isip nila ay sarado. Sabi nga, Silent is already powerful weapon because it is something that cannot be used against you. Actually, sometimes silent is already victory because there are moments you will just getting tired explaining yourself to everyone. If you already know that you are doing what is right, mali ka man sa paningin ng iba, basta sa paningin ng Diyos, tama ka. Yun ang mahalaga. Yun lang po. Salamat!